Bakit nacho-choke yung mga bata?
Hmm.
Mm.
Ganito kasi yan, yung ating ano, yung ating ah, airway kasi po pwedeng mabarahan yon. So dalawa yan, kapag ka lumunok kayo sa ating dito sa ating area ng, ng lalamunan, ah, ito po demonstrate ko sa area ng lalamunan, may dalawang butas diyan actually. Yung isang butas diyan ay yung ating ah, yung ating papunta sa ating bituka, yung isa naman papunta sa daanan ng hangin. So kapag ka tayo lulunok, means ang nangyayari, nako-cover yung uh, nako-cover yung area na papunta sa daanan ng hangin at dumidiretso yung pagkain sa ating ano sa ating daanan ng ng pagkain. Pero ang problema minsan kapag ka hindi pa coordinated o kunwari nagkakaroon ng problema doon sa paglunok, nadadala yung pagkain doon sa area nung uh, nung nung daanan ng hangin. Kapag ka ganon, kapag ka na-stuck yung pagkain doon o kung ano man, say foreign body, kung ano man, minsan postiso pa nga, uh, maaaring hindi mag, makahinga yung pasyente. And remember na kapag ka ganon, maaaring mahirapan na magkaroon ng oxygen sa lungs at saka sa brain. At kapag ka within just around four to six minutes, pwede mag-cause ito ng brain damage at kaya nagkakaroon ng uh, na, na, nauuwi sa kamatayan kapag ka ganon.
So what to do, Doc? First aid.
So what to do, number one ay, number one ay to prevent choking. Pero kapag ka nandiyan na, nagcho-choke na, mapapansin niyo yung universal choke sign. Usually, ito yung ginagawa ng mga pasyente. That is the universal choke sign. So, ang mga ang dapat gawin ay kapag ka may mga ba, kapag ka may mga mas nakatatanda, no, o kaya may kasamahan doon sa bahay, uh, tinutulungan sa, para para mawala yung pagka-choke. So, pwedeng uh, itatap yung likod, no, itatap yung likod nyo around five times, bigyan niyo ng blow five times. Kung hindi man, no, kung hindi man ganon, yung ginagawa ni Heimlich maneuver. Yung Heimlich maneuver, ang ginagawa po, yung inyong thumb, no, yung inyong thumb nakaganyan, tapos nakatusok sa inyong tiyan. I-demonstrate natin, nakatusok sa tiyan, no, nakatusok sa tiyan ng ganyan ng, ng pasyente, tapos itataas.
Sige paki ah, oo.
Itataas yung movement mo pa ganyan.
Mm-hmm.
Oh.
So kung hindi naman, kung mag-isa kayo sa bahay, no, ito po, kunwari, ito upuan, no, ito upuan, bababa kayo ganyan, tapos ito-choke ng ganon.
Mm.
Sarili ninyong ito-choke.
Ah.
No, not, not ito-choke, tatanggalin niyo pagka-choke sa pamamagitan ng ganyan.
Oo. Oo.
So, yan yung pwede
Ah.
Tubig, Doc. Yung ginawa nung nanay, hindi nag-effective eh.
ninyong gawin. Tubig.
Pinainom ng tubig.
Yung maaaring hindi maging effective yung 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 pagka yung pag-inom ng tubig kasi uh, ang kailangan doon matanggal doon sa airway mismo. So the best way to do that is yun nga, yung maneuver na pwede ninyong hampasin sa likod, no?
Mm-mm.
Give a blow five times tapos medyo nakababa para pagka bumaba, para bumaba ng bumaba o tumaas ng o tumaas yung ano, para mataas natin yung uh, para mataas natin yung uh, yung foreign body sa ating uh, sa ating lalamunan. That is kung malayo ang inyong ano, ang inyong talagang uh, ospital na pinaka yung pinakamalapit na ospital sa inyo is malayo pa rin talaga.
Oo.
So yun yung po pwedeng first aid na gawin ninyo.
Ah, salamat po sa helpful advice, Doc.
Mm.
Meron din akong idadagdag sa sinabi ni Tatay kanina. Isa pang bagay ah, na pwede mach, ano, ma-choke kahit kaninong tao is mga gamot, I think.
Mhm.
Yung mga ano, yung mga vitamins, pwede din sa bata.
Capsules.
Hmm.
Mhm.
Ang never dapat ang tao mag-dry swallow, parang walang tubig.
Mhm.
Dapat kailangan may tubig
Yes.
Hmm.
inumin dun sa gamot. Kasi tinry ko isang beses na i- i- i-swallow lang yung gamot na walang tubig.
Sa gamot, oo.
Tapos parang nagka, ano, nagka, nagka parang dry, in-
Ah, mahirap yun, oo.
Mhm.
uncomfortable ano,
Oo. <chuckles>
Parang
sensation dito sa
Oo,
nabara,
throat ko.
oo.
mm.
Mhm.
Tapos sinabi daw ng, ano, sinabi ng mga tao na nag, naka-experience ng ganun na muntik na sila mag-choke.
Hmm.
Mhm.
So, and ang suggestion ko po is, pag meron kayong anak na kailangan uminom ng mga vitamin, dapat kailangan may tubig din kasama.
Or liquid sa mga bata,
Or liquid. Basta liquid.
Mhm, or liquid.
Liquid form, yeah.
'wag mga tabletas.
Mm.